Bukatech. Bukatech leng leng leng. Uh, Bukatech. Walang kuryente. Blackout. Hello, good evening. Kaya matulog na sana kami. Pero paano kami matulog? Hindi muna kami matulog kasi naligo ako today ha, in fairness. Ayan. Naligo ako day. Alex Maparaw, Marapaw Kamasura. Hi Alex, Marapaw Kamasura. Walang kuryente tapos wala-wala pa yung signal. Cecilia Pascua, good evening. Bel Alvarado, shout out. Hi Ma'am Bel Alvarado, Lionel Panyabalilimolet, Elena Can Cano Zabalilupo, Baby Jean Igot Berdin, may gabi. Dennis Iyak Zabanal, Alex Marapaw Kamasura. Uy, hala. Nandito si Bukatech. May Bukatech dito, ipakita ko ha. Ayan, narinig ninyo? Bukatech. Ang daming Bukatech dito din. So dyan, may ilaw dyan kasi may solar ako dyan sa labas. Yun, may ilaw dyan. Yan si Bukatech. Bukatech? Tech! Ayan, Tech. Nagutom ka na. Mamaya na, kumain pa sila si Mother. Yan, Bukatech. Naghintay siya dyan sa labas. <coughs> Kasi kumain sila si Mother. Ma! Ang iring ma, naghuwat. So, ayan, nag... Ayan, oh, Bukatech. Dalawa yan sila eh. Walang kuryente. Yung pusa na yan ay talagang pinapakain namin yan every morning. So, dyan, may ilaw dyan. Kasi, may... Ang una ko talagang pina-installa ng solar dyan. Yan, oh, sa ano, sa, sa bungad. Pirapungag. An Lani Alaw. Hello, Ma'am Lani. Rowena Nambong. Josephine Sinangoti Lobrera. Good evening. So, ganito kadilim ang aming paligid pag walang kuryente. So, sobrang dilim day. Na masasabi mo talaga na dilim is real. Hi, Ma'am Tess Martin. How are you?
Alex Marapaw Kamasura, meron kang bagong Bukatech. Yes, Alex Marapaw Kamasura. Ang daming stray cats at stray dogs dito. Meron kaming aso dito, tatlo. Hindi sa amin. Nandito lang sila pag kumakain kami. Parang alam nila ba na kumakain kami. At saka dalawang ano, dalawang pusa. Lisa Cabano, good evening. Rowena Nambong, kaluoy sa iring. Yes, Ma'am Rowena. Ninya Dakil Olivar, hello po. Robbie Lee, hello. Hello, Ticharing. Hello, Robbie Lee. Kano-ano mo si Jet Li? Robbie Lee, Macy forty-seven Vlogs, hello. Jocelyn Simbahon, good evening. Aida A I Fam. Hi, Ma'am Aida A I Fam, good evening. Led Judge Laurel M. Nase. Pahabera Sibokjing. Eileen Serato, hello po. So, naisipan ko na mag na mag-live. Kasi nga, dito sa labas ng, dito sa terrace, ay meron namang signal kahit blackout. Kasi nga, malapit dito sa, dito lang, uh, uh, hindi malapit doon sa kabilang barangay, meron pong tower ng dito. So, meron akong isang, itong cellphone na ginagamit ko sa pag-live, ay naka-dito ito. Naka-dito na SIM card. Kaya nakapag-live ako ngayon. At lumabas ako dito kasi nga tinitingnan ko yung ano yung outside world pag this is ngayong gabi, this is lalala, umakyat siya doy. Bukatech. Gutom na ka? Nikaon pa si mother. What lang ha, ayan, umakyat siya dito doy. Mm-mm, umakyat siya, bibi. Gutom na ikaw, bibi. What lang kay mama ha? Kumain kasi sila. Kumain yung dalawa kong mother. Kaya umakyat siya dito, day. Umakyat siya dito, si Bukatech. Floresa Pilayo, blackout din po kay Lamay Timang. Yes, Ma'am Floresa Pilayo, kasi isang ba, isang isang ano lang kami, isang municipality lang kami. Ay, ni, balik na. Ni balik na lagi dito. Ako man gi-off diya, ma. Oh. Bumalik na. Bumalik na yung kuryente. <laughs> Bumalik na yung kuryente. Yan si Bukatech. Bukatech. Mm, adto ni mama ka. Adto ni mama ba? Mm, gwawawa siya tapos nagtangkiang pa siya. Adto nga to bibi, sige na. Adto na ba? Sige na, ayan, nagtangki ang kawawa siya day. Siguro binugno siya.
Binugno siguro siya doy. Bibi, adto na ni mama, bibi. Sige na, adto na. Adto na ba? Wala man, wala man dito, bibi, ang ano, ang pagkaon to ani mama. Sige na, adto na ba? Mo kawawa siya doy. Anuhin ko to pag ano lang talaga ako pag I am able and ano, kaso lang ang mga pusa ngayon ay talagang ano muna ako, distansya muna ako. Dahil sa karamdaman ko day. At saka naintindihan naman nila yon na sa kalagayan ko. <coughs> Excuse me. <clears throat> Sa kalagayan ko, kailangan ko munang dumistansya sa mga pusa. Mm-mm. Loresa Pelayo, ang cute ng pusa. Nang hingi pa ng yes, doy, Floresa. Sandra Paz, good evening. Joy Monsanto, hello po. Alan Amaba, good evening, ate. Good evening, madam. Kumusta po? Shout out from Taguig City. Balutay. Hello, Balutay. Luma- nandyan ka pa pala, Balutay. Bibian Magna, yung linya ng kuryente. Yung linya ng kuryente niyo sa bukid, magkaiba sa bayan. Yes po, magkaiba. Magkaiba sa bayan, ma'am. Vivian Mangrena. Wala tayong magawa dahil hindi natin hawak ang may-ari ng kuryente. Mm-mm. Kaya pag may blackout ay wala tayong magagawa. Kaya ang magagawa natin ay mag-solar. Sa bukid, pag nag walang kuryente, walang problema doon kasi yung bukid na yon, maraming nagbibigay ng ano, ng solar. Kaya nauna ko doon, nauna, nauna kong ininstall yung mga solar, solar doon na binigay. At dito naman, yung na-installan ko lang ng solar ay uh, isa pa lang yung na-install kong solar dito, yung nasa, pasensya na, wala-wala yung ano, wala-wala yung tawag doon, wala-wala yung signal din. Eva Adan sa Mercado. Ate Cha, di ba dumating na yung kapatid mo? Bakit di siya nagpunta dyan? Nagpunta naman, ma'am. Hindi lang ako, hindi, hindi lang ako nag-video. Nilda De, De Leon Oliveros from Talisay, Batangas. Ate Cha, musta na si Buka? Si Buka nasa bukid. Very, very guafa. Bibian Mangrina, madalas blackout sa bayan. Yes, doy.
Madalas mag-blackout dito. Veno- Veronica Corpus Exebia. Hi, Ma'am Veronica Corpus Exebia. Ate Charing, pe, may hika din, pero sige pa din ako sa pusa. Kasi mahal na mahal ko ang pusa. Ma'am Veronica Corpus Exebia, alam ko naman, ma'am. Ako din, mahal na mahal ko yung pusa. Kaso lang, sa kalagayan ko kasi, hindi kasi, hindi kasi hika lang. Wala akong hika. Mm-mm. Wala akong hika, pero alam niyo naman na yung karamdaman ko ay pumunta na sa lungs. Yes. So, kailangan ko munang, ano, though talagang ganun, pero kailangan natin. <laughs> Kailangan kasi gusto ko pang mabuhay. Uy. Mm. Gusto ko pang mabuhay, bayad. Magtalukbong ka ng ulo paggabi, Ate Cha, para di ka pasukin ng lamig. Naila Marie. Yes. Yes, day. Ann Lolo. Hala, Ann Laurel, kumusta? You're back, Ann Laurel. Vivian Mangrina, sa bukid blackout pag masama ang panahon. Yes, ma'am, Vivian. Masama ang panahon doon, blackout agad. Melba Ladimora, akala ko vacation dyan sa'yo si Ate Ngabel. Melba Ladimora. Actually, ano, doon sila natulog sa Cliff Cabanas Resorts in Ngabel. At kailangan nilang umuwi kasi nga meron silang appointment bukas papunta sa Little Amsterdam of Cebu na tinatawag na Sirao Flower Garden. Pumunta si Inday Ngabel dito, nagbaka sakali na baka makasama ako. Pero tinanggihan ko talaga, ayaw ko. Kasi nga, ang layo nun at hindi pa talaga kaya ng katawang lupa ko na, ay hindi naman sinasabi ni Inday Ngabel nga sama ka. Oo, pero talagang, ah, syempre, yung may-ari kasi ng, yung may-ari ng Little Amsterdam of Cebu and yung Little, ah, yung Sirao Flower Garden ay common friend kasi namin, mabait si Ma'am Elena Chua. Common friend namin ni Inday Ngabel, ni Ate Julie, ni Madam Wakwak. Kaya meron ngang ano dun, meron meron nga silang si Ma'am Elena Chua, ang may-ari ng Little Amsterdam of Cebu na the Sirao Flower Garden, ay meron nga silang promo na kahit sino na magpunta doon at sabihin lang na kilala ko si Ate Charing, kilala ko si Madam Wakwak, automatic may fifty percent discount sa entrance. Yes. Ganun kabait si Ma'am Elena Chua.
Ang entrance doon is one hundred. one hundred pesos per head. Pero pag sinabi mo na subscriber, uh, follower ako ni Ate Charing, at follower ako ni Madam Wakwak, matik na yan. Bigyan agad ikaw ng fifty percent discount. So instead of one hundred pesos yung babayaran mo sa entrance, fifty na lang, di ba? At ma- malaki ang naitulong. Maila, malaki ang naitulong ni Ma'am, Madam Elena Chua sa akin financially noong ano noong uh, nasa ospital ako. Mm. So pasensya na yung mga ino-offer ninyo na take ka ng ganyan, take ka ng ganon, take pa more. I, I'm sorry. Mm. Ang kailangan ko ngayon is talagang magpahinga lang. Yung mga tinitake ninyo, yung mga yung mga inano ninyo, yung mga tawag doon, yung mag-take ka ng ganyan, mag-take ka ng ganito, kasi kesyo, kesyo. La, huy, Ire Estavelio, kumusta? Mm-hmm. I miss you, Ire Estavelio. Ngayon lang kita ulit nakita. Ire Estavelio. Mm-hmm. <laughs> Vivian Mangrena, mura lang. Yes, mura lang dahil. Jacqueline Ignacio, hi.
Yung uban nga oh, kay di ko kama.
Naora na pagpaong ma.
Ah.
Mapaong ra nagyaha. Kipakaon na nimo ang iring ma.
Hmm, tuloy.
Luoy ka oy.
Siya man usawa man diyang kuan. Why internet na?
Wala lagi, wala internet. Ganina pa ni.
Ngano man na?
Ambo? Wala ding internet connection.
Di ka na ano.
Walang internet. Yung ginamit ko ngayon data. Carmen Lapot Shore, musta ka na? Ito, pula-pula pa rin ang hasang. Jacqueline Ignacio, hello po. Melinda Jacaban Sinit. Imelda Palaga Pagalaran. Hi po. Carmen Lapot Shore. Anging Borja, gandang gabi. Eugenio Sousa, hello po. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung view. So ayan yung view paggabi. So nandito ako nakaupo. Tapos dyan ay uh, malapit na siyang ma-plane. Kasi na, natapos na. Natapos na nila hakutin yung lahat ng mga bato dyan. Ano lang, isang araw lang nila hinakot yung mga bato dyan. Kaya talagang hangang-hanga ako kay Leo. At yung kasama niya na taga-bukid, talagang trabaho-trabaho sila. Mm-mm.
Biruin nyo ang, ang mga ang lalaki ng mga bato dyan. Tapos isang araw lang naubos nila. Ang dami nun. Kaya ayun, ako naman talaga is marunong akong ano, marunong akong, hindi ako, hindi ako yung manhid ba, na alam natin na mabigat yung trabaho nila. Siyempre, they are compensated. They are, they are compensated with anong tawag doon, yung, uh, yung kailangan sa trabaho nila. At syempre, pinakain na, pinakain na din namin sila ng libre. Kasi nga hindi biro dahil mas nakakapagod pa yun kaysa mag-construction worker ka. Kasi pag nag-construction worker ka, di ba? Uh, like, uh, yung pahinante, ganun. Pero sila talaga, yung pag ano nila sa bato, yung paghakot nila sa bato, ay talagang grabe. Ako na lang ang magsabi sa kanila na, pahinga muna kayo. Sinabihan ko sila na every hour, every hour, hindi kailangan na talagang ano ninyo, continuous yung pagtrabaho ninyo kasi ang katawan, ang katawan nyo lang din ang mahihirapan. So every hour, every hour, kailangan magpahinga kayo ng twenty minutes. So forty minutes lang magbuhat sila, tapos every hour, pahinga ng twenty minutes. Tapos yan. Mm-mm. So ang, bin ang binayad ko sa kanila is ano? Ang binayad ko sa kanila is five hundred pesos. five hundred pesos a day. At tapos libre kain. Tapos yung snacks nila is pizza. Pizza yung snacks nila. Tapos kahapon yung snacks nila ay nagpa-deliver ako ng milk tea. Tapos yun nga, nilutuan namin sila ng masarap na, na ulam. Kasi libre sila kain tatlong beses. Breakfast, lunch, and dinner. Bago sila umalis, bago sila uma, uh, bago sila bago sila uuwi sa bayan o sa bukid ay papakainin muna namin sila ng uh, early dinner. So iba yung ano ko, iba yung pinadala ko kay Leo, yung talagang sanay sa trabaho, yung taga-bukid talaga ba? Talagang as in, yung ang trabaho doon na talagang masasabi mo na sanay na sanay sa buhatan. Kasi nga hindi pwede na yung magbubuhat ng mga bato dito ay talagang hindi sanay. Kasi nga pinahanap ko si Leo, sabi ko, Dong Leo, maghanap ka dyan ng talagang sanay sa trabaho. Kasi para ano, ayan oh, naubos talaga day. Ubos <laughs> nila day. Naubos. So, yung mga natira dyan, ano yan, Yung mga natira dyan, ano yan, mga, mga bato na yan na hinuhukay nila. Kasi nga, pinaano ko, pina-plain ko talaga. Pina-plain, sa bandang dyan, plain na siya. And dyan, sa bandang dyan, is plain naman talaga yan. So doon na lang, yung parang na ano doon, parang, parang hill, yung hill doon na uh, maliit na hill, pina-plain ko na sa kanila. Tapos yung mga ganyang bato, yung yung nahukay nila sa ilalim. At magagamit kong mga bato na yan sa pag-riprap doon. Kasi yung plano ko, yung sa bandang dyan, ipapariprap ko yan para sa bandang ito ay ano, uh, plain. At pwede dito mag, pwede dito mag-party, pwede dito mag-disco, alo, disco ba yet? Pwede dito mag-disco, pwede mag-party, tapos dyan, maglagay dyan ng tarpaulin. Uh, di ba? Yan yung plano ko na. Unti-untiin lang natin kasi hindi man naman pwedeng biglain natin ang mga plano sa buhay, day. Kasi ganun talaga, day. Kailangan nating, alam niyo naman na talagang huwag tayong magmadali. Don't, don't get things into rush hour. Kasi dahan-dahan lang. Dahan-dahan ba yun? Ako, inano ko talaga sa kanila, sinabi ko sa kanila na kayo, mga bata pa kayo, yung mga edad ninyo ay talagang huwag niyong abusuhin yung katawan ninyo. If makahanap kayo ng ano, if makahanap kayo ng mga amo na talagang uh, tawag doon, yung kasi may mga amo naman talaga na masungit. Maghanap kayo ng mga mababait na amo kagaya ko. <laughs> Eugen- Eugenio Sosa, pwede pang tayuan ng isang kubo. Hindi na ako magpatayo ng ibang kubo, Eugenio Sosa. Bakit? Magiging ano, magiging crowded na dito. Mm-mm. Ayaw ko nang magiging crowded. Kasi pag mag, nag, magpatayo pa ko dyan ng isang kubo, alam niyo anong mangyari? Hindi makikita ang view. Hindi makikita ang view ng original kubo. At gusto ko na, wala. Yung gusto ko na simple lang. Gusto ko talaga na simple lang. Oo. Uh, Na wala. Ganun lang. Very simple. Kasi nga, if magpatayo pa ako ng ibang kubo dyan, alam nyo anong mawawala? Mawawala yung view. At yung view dyan, yung, yung ano sa dagat, yung overlooking sa dagat. That's the best view. At pangalawa, ang, ang, ang design, ang simpleng design ng aking bahay kubo. Mm, mawawala yun. Kaya, simple lang, pag nagiging plain na yan dyan, ang una kong itanim dyan, Bermuda.
Bermuda ang una kong itanim. Tapos, 'di ba matagal pa yan, ano, matagal pa yan dadami ang Bermuda. Double cropping. While yung Bermuda ay lalago, tatani, pataniman ko ulit ng ano, ng talong. 'Di ba? Kasi para may ulam kami ba yun? Para may ulam kami. So talong at saka ano, talong at saka uh, Bermuda. So darating ang time na pwede kayong magbakasyon dito pero hindi kayo matulog dito sa bahay kubo namin. Kasi yung bahay kubo namin, good for us lang. Oo. Pwede kayong bumisita dito pero doon kayo matulog sa baba. Maraming ano dyan, maraming beach resort na pwede kayong magbayad dyan ng uh, mga air conditioner room. Malapit lang, sobrang lapit lang. So pag ano na, pag tawag doon, pag talagang ano na, pag okay na ito dito, ay mag ano ako dyan, mag resort hopping ako dyan sa baba. Ang daming resort dyan na pwede dyan kayo matulog. Kasi meron silang room for rent. Mm-mm. Kagaya kay Inday Ngabel. Mm-mm. Si Inday Ngabel hindi dito natulog. Kasi naintindihan niya na maliit lang talaga itong bahay kubo namin. Maliit lang. At saka syempre, pag gusto mong magbakasyon, gusto mo komportable. <coughs> Kaya si Inday Ngabel, para komportable silang dalawa ni Ashley, hindi na sila sumiksik dito. Ganon kabait si Inday Ngabel. At doon na natulog si Inday Ngabel, nagbayad siya ng accommodation doon sa Cliff Cabanas Beach Resort. So, di ba? At malapit lang yan dito. Mga five minutes drive. Tama ba? Mga five to seven minutes drive. Pero dito malapit sa bahay kubo namin, dyan o sa unahan, may one, two, three, apat. Apat na beach resort na pwede kang mag ano, pwede kang mag mag rent sa kanilang accommodation. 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 Ay, eh, wait. Doon pala sa ano, doon pala sa video ko sa YouTube. May nag-comment doon na ayaw na daw, ayaw na daw niyang manood sa aking mukha, sa aking video. Kasi natakot daw siya sa mukha ko dahil. <laughs> Dati daw nanonood siya. Nanonood siya dati. Ngayon daw, hindi na siya nanonood kasi na, nakakatakot na daw mukha ko. <laughs> Natakot ba kayo? Thank you so much. Hindi kayo natakot. Vivian Magrena, matatanaw ba Cliff Cabanas dyan sa bahay mo? Hindi po, Ma'am Vivian Magrena. Kasi yung Cliff Cabanas, ang Katmon kasi, ah, tawag doon. Ang Katmon kasi is, ano, ah, ayaw na pagngama. Kay nag-live pa ko. Ang Katmon kasi is, ah, maraming bundok. Mm-mm. Dito sa highway, hindi ka makakakita ng patag sa Katmon. Lahat bun, lahat bangin. Kaya hindi makita. Mm-mm. Dito, ang Cliff Cabanas, pag nasa Cliff Cabanas ka, ang view sa Cliff Cabanas, yung katabi lang din na mga resort. At syempre, yung dagat. Kagaya din dito, dagat. Dagat ba? Yeah. Duran Maribel. Hi, Ma'am Duran. Mary Hayag, hindi nakakatakot mukha mo, Ate Cha. <laughs> Alam ko, Ma'am Mary Hayag, inano lang ako noon eh. Hi, Mars D! Mars D. Eh, sinusubukan lang niya yung ano ko, yung gaano ako kaano ba? Gaano ako kapasensyoso sa mga ganong sa mga ganong mga harsh comments. Mga mga mean ba, mga mean comments. Jackie Morales, I love Ate Charing. Di bu araw ko pag di kita napanood mula noon. Thank you, Ma'am Jackie Morales. Marietta Blando Ilupo. Zipti, Frog Grass Ate Cha. Maganda kay sa Bermuda. Zipti, ano, mas gusto ko Bermuda. Kasi nga, subok na dito sa lupang ito. Kasi ang daming Bermuda dun sa kabila. Same lang ang lupa. So, why settle for mga ganong grass na hindi ko alam if mabubuhay dito na meron namang subok, which is the Bermuda. At maganda din naman yung Bermuda. Diba? I-maintain mo lang siya, na i-trim mo siya. Maganda yun. O sige na, oy, anong oras na? Lal, uh, papasok na ako. Kasi matulog na kami. Good night. Thank you so much, everyone. God bless. And happy weekend, everyone. Today's Friday. Tomorrow is Saturday. And November, November three, November three, no? Bye! Thank you so much. Thank you sa sixty stars. Thank you for that stars. Sky Butchog. Ako, Ate Cha, dugay na kaayo ko nagtanaw sa imong vlog. Oy, thank you, Sky Butchog. Thank you, Sky Butchog. Okay, sige na. Good night, everyone. God bless. Ingat kayo palagi dyan. See you on my next live. Bye!